Sa isang eksklusibong interview sa S M N I, sinabi ni Senadora Imee Marcos na simula ng pagkabata ng kanyang pinsan ay hindi nito pinangarap ang pinakamataas na posisyon sa gobyerno.
Internet, hindi nila pwedeng paghimatsukan ng internet. Ma'am, simula
Okay naman si na Martin, ang barkada ko yung eldest brother niya. Pero si Martin okay naman eh, hindi ko maintindihan sinong, sinong uh, kumukwertas dyan at bakit naging ganyan. Kasi parang pabanjing-banjing lang naman si Martin. Pero alam naman natin na iba pala na naging ganito. Siguro may tumutulok, may umuudyok. Eh biglang uh, nagkakaganito na, nagugulat naman ako.
Ginawa ang paglalahad matapos iniugnay ng senadora si Romualdez sa kontrobersyal na panunuhol sa mga botante para itulak ang charter change. Sinabi ng nakatatandang kapatid ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bagamat walang pahayag si Romualdez na nag-uugnay sa kanya sa bayaran o People's Initiative, ay lumulutang naman ang mga pangalan at numero ng mga staff ng House Speaker sa nagtutulak ng Chacha.
Rin, kaso naman eh, the country is more important ang uh, mga botante kapag lumagda. At uh, sa kabila nun na nagkakabukulan pa nga daw eh, may forty Kasi yung uh, mga huling mga um, text at yung mga huling utos sa iba't ibang distrito nanggaling na rekta sa opisina ni uh, Speaker Martin. Nagtataka ako, eh, may mga utos na na kailangan isubmit na kahapon kasi deadly deadline nga nila kahapon yung January twelve.
Matatandaan na una nang ibinunyag ng senador na nakatanggap siya ng detalyadong timeline tungkol sa di umano'y plano para isulong ang charter change. Disyembre ng taong twenty twenty-three, una nang sinabi ng House Speaker mula sa Visayas na itutulak nito sa twenty twenty-four ang charter change, pero tututukan lamang ng Kamara ang pagrebisa sa mga economic provisions. Pero bago magbagong taon ay kalat na sa social media ang sumbong o mga reklamo mula sa iba't ibang distrito na pinangungunahan ng mga congressman ang pagpapapirma sa petisyon na nagsusulong ng Chacha.